Ah, andyan na pala kayo. Inshallah, mashallah, tabarakallah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Uh, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana ala dhalimin, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Uh, alhamdulillah. Uh, ito naman po muli tayo sa ating uh, vlog na Magbalik Islam uh, Vlog dito sa YouTube channel. Inshallah, sa ating intro, inshallah, alhamdulillah alladhi hadana lihada wa ma kunna lahu linahtadiya Allahu lawla an hadana Allah. So alhamdulillah kathiran tayyiban mubarakan fi. At ito na naman po tayo sa vlog na ito at pang palagitnaan na natin ng Ramadan. So Ramadan twenty twenty-five, alhamdulillah, umabot tayo sa ganitong panahon ng isang buwan ng Ramadan na pagtitiis, pagsasakripisyo at pagtsatsaga sa pagpupuyat, sa pagbibigay ng uh, uh, mga mabuting gawa at pag, uh, pagsisikap na makapaghingi uh, ng panalangin. So kalagitnaan tayo ng Ramadan ng twenty twenty-five, alhamdulillah. At itong Ramadan na ito ay uh, nataon o nagkataon na tag-init dito sa ating bansa. So napakaraming mga dapat nating iba ipaalala o bigay ng uh, kaalaman o bigbigay ng mga ating mga konting uh, inshallah mga pagpapagsusumikap na maibahagi ang tunay na kaalaman ng Islam na nanggaling sa Quran at sa hadith ng Propeta Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sa mga kabalik Islam dyan at sa mga patuloy na sumusubaybay sa ating uh, uh, YouTube channel at ng mga ating mga subscriber. Sa, sa muli po, uh, paki-hit ang ating subscriber dyan at paki-link na rin at paki-share na rin. At habang uso pa yung isa yung pagpapalaganap sa katotohanan na katuruan na ayon sa Quran at sa Sunnah at sa Hadith ng Islam na uh, ating ipinapam, pinapamahagi o ibinibigay aral o ipinapamahagi na ayon sa sinabi ng ng, uh, ng Islam, ng uh, Quran na uh, khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Pinakamabuti sa inyo ika na pinakamabuti sa inyo yung may alam at ipinapamahagi, may alam sa Islam at ipina, isinasabuhay, nagsusumikap lang. Hindi tayo sinasabi nating mataas ang kaalaman natin, Hindi ko sinasabing ganoon dahil isa mga sa mga vlog natin na kapag inisip mo ikaw may kaalaman ay nawawala, nagkakaroon ka ng flattered, nagkakaroon ng uh, papasok ka sa pintuan ng shirk at nagkakaroon ka ng pagmamataas. So ako'y pinaka mas mataas po ang kaalaman ninyo at ako'y pinaka mahina ang, ang kaalaman. So sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala ay uh, ipinag-utos niya na maging magpakumbaba tayo at ipinag, ipinapaalam niya na kung may alam ka, marami pang mas pinaka mas maalam sa iyo. At kung ikaw yung pinakamahirap, marami pang pinaka mas mahirap sa iyo. Kung ikaw nakakataas, meron pang pinaka nakakataas sa iyo. So, na-vlog na natin yan. So, alhamdulillah, ito nasa kalagitnaan na tayo. Disclaimer po, ang ating pong vlog na ito sa Magbalik Islam, Magbalik dot Islam Vlog Channel, na hindi po ako nagsasabi sa inyo na nag, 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 nagpapalaganap ng uh, tungkol sa pagkakasekta-sekta o pagkakahiwa-hiwalay ng Islam o pagkakaroon ng uh, kanya-kanya, tayo-tayo, rito-rito o ng, o ng politika. Disclaimer po, hindi po ako nagpapa ano ng politika o nagpapa ano ng uh, aking sarili, nagpapataas. Ang akin po lamang ay nagpapa, ma, nagbabahagi o nagpapalaganap ng katotohanan ng patungkol sa Islam at nagpapalaganap ng uh, ng uh, aking ng abit ng aking ng buod ng ng ubod ubod ng aking makakaya ng ayon po sa katuruan ng Islam. So yan po ay uh, ngayon nasa gitna na tayo ng Ramadan. Uh, napakainit po, mashallah, lahat po tayo nagsusumikap na alam natin na pare-pareho po tayo nga ng, ng nararamdaman sa Ramadan. At kaya nga po ibabahagi ko sa inyo ang mga isa sa mga katuruan ng Islam na kapag sumapit ang Ramadan ay uh, hindi natin na ipama, na, na, ano, na i-advise nung una na kailangan paghandaan natin itong Ramadan. Pumasok man ng tag-init, pumasok man ng tag-araw, pumasok man ng taglagas o taglamig. Minsan pumapasok ang, napakasarap po pag minsan pag Ramadan kung dumating ang nagkataon na taglamig, sapagkat medyo hindi tayo nahihirapan. At yun nga po, at ang Ramadan na ito, at pinapayo nga po ito dapat sa ating kamusliman na isang beses lang o sa isang taon o isang buwan lang sa loob ng labindalawang buwan ng Hijra calendar, ng Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani. Pagdating sa ikasyam na buwan ng Ramadan ay isang buwan lamang na pagtsatsaga at pagsasakripisyo. Kung kaya't hindi ko naipamahagi sa inyo nung una nating vlog na kailangan paghandaan po natin. Paghandaan po natin. Kaya nga sa mga scholar, sabi nila ay uh, kailangan mag-ipon ka. Alam mo nang darating ang buwan ng Ramadan, pagdating ng Sha'ban, pagdating ng Rabiul Awwal, ay pinaghahandaan mo na. Kailangan nag-iipon ka na ng pera, nag-iipon ka na ng para sa isang buwan ng Ramadan na pamamahinga mo sana. At kung ikaw may negosyo, ay kailangan iibahin mo yung, yung negosyo mo, gagawin mo sa panggabi. At kung ikaw naman ay naghahanap buhay, kung mas maganda kung paghahanap buhay sa ibang bansa, sa Khalij al-Arabi, sa, sa mga country majority Islamic, ay nagiging panggabi. Sa umaga ay nakakapagpahinga sila sa tag-init na sa pag-aayuno ng Ramadan. Kumbaga, ang pinakabuod ng aking mensahe ay uh, kailangan paghandaan mo ang buwan ng Ramadan kung kaya't upang na hindi ka mahihirapan, kasi lahat talaga tayo nahihirapan sa buwan ng Ramadan. Nandiyan na yung tag-init, yung uhaw, yung, yung uh, tawag nito, yung mga hindi dapat nating marinig, hindi dapat nating makita, hindi dapat nating maamoy. Yan ang mga pinagbabawal sa Ramadan. Kasi sa Ramadan, ang pag-aayuno ay pag-iwas. Hindi nabanggit natin sa unang vlog, pag-iwas sa mga uh, na hindi matanggap, pag-iwas na upang hindi tanggapin. Kasi itong pag- pag-aayuno natin, pagpupuasa natin ay dala-dala natin hanggang kabilang buhay. Ay dala-dala natin ito, at sinabi ng Allah, ang pag-aayuno ng isang tunay na mananampalataya ay tanging ang Allah lamang ang nagbibigay ng kanyang gantimpala. As-siyamu huli wa huwa ajzi bih. Ang Allah ay hawak ng Allah. Hindi nakasulat yung kanyang reward, hasana. Ngunit ang Allah, sabi niya, ang pagpupuasa, pag-aayuno ng isang mananampalataya ay ang ako ang magbibigay ng reward, sabi ng Allah. Si Allah o ang Allah ang mag-aabot o magbibigay ng, ng gantimpala dun sa taong nag-aayuno. Siguro po isa dyan na mga kahulugan ay uh, kanya-kanyang level po tayo ng pag-aayuno ay naayon po sa ating uh, pagsusumikap sa buwan ng Ramadan kung saan po matatanggap yung ating pag-aayuno ay doon ibibigay ng Allah. Kasi ang Allah ang nagbibigay ng reward. Ang Allah ang nag, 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 nagbibigay ng reward nitong Ramadan, ng pagsisikap, pagtsatsagaan natin sa buwan ng Ramadan, ang Allah nagbibigay ng reward, ng gantimpala. So, yun po ay uh, at uh, at uh, sa buwan na ito ng Ramadan, ang buwan ng Ramadan ay buwan ng awa, buwan ng pagsasakripisyo, buwan ng Quran. Unang-una sa lahat, buwan ng Quran itong Ramadan. Kung kaya ito ay reflection, buwan ng reflection, buwan ng pagmumuni-muni ng ating sarili, kung ano yung nagawa natin sa buong taon, kung ano yung dapat natin gawin sa buong taon. Kumbaga itong buwan ng Ramadan ay punong-puno ng pag, uh, tawag nito, pag-i-invest o pag, uh, tawag nito, pag, pag, uh, pag-inventory. Pag-inventory natin sa ating pagkatao, sa ating darating na susunod na taon. Kasi ito'y buwan ng Ramadan, lalo pag sumapit ang Laylatul Qadr, ay uh, sinusulat doon yung darating na uh, yung panalangin natin na mababago at lahat. Kasi alam natin ang Laylatul Qadr, yung huling araw, huling, huling sampung araw ng buwan ng Ramadan, ay paghingi ng panalangin, pinaka the best sa the best. Katumbas ng uh, uh, Laylatul Qadr ay yung uh, tinatawag na walumpu't tatlong taon.
Sabi niya, khairun min, khairun min alfi shahr. Mas mabuti pa ito sa Laylatul Qadr kaysa sa uh, libong taon. Katumbas nun, kung kukwentahin, ay nasa eighty-three years. So, ibig sabihin, pinagsisikapan ng isang mananampalataya, ng isang Muslim na maipag makapagdua, makapag-spend siya, makapagtayo siya ng tahajjud, makapagsala siya ng Laylatul Qadr, sapagkat ito yung night of power, night of degree. Ito yung ibinibigay ng Allah na panibagong tadhana, panibagong kapalaran dun sa darating na naman na taon. Kasi sabi ng Allah, Ar-Ramadanu ila Ramadan, gufira lahu ma taqaddam. As-sala ila sala, juma'a ila juma'a, al-hajj ila al-hajj, umra ila al-umra. Sabi niya, lahat ng mga pagitan noon ay may mga kapatawaran. So, puro pagbibigay ng awa, kapatawaran ang binibigay sa isang mananampalatayang Muslim na na ibinibigay ng Allah sa mga pagitan nun, pagitan ng Ramadan ila Ramadan. Kaya dapat matuwa tayo, umabot tayo ng Ramadan na hinihingi natin, Allahumma balligh na Ramadan. At alhamdulillah, dumating tong Ramadan, patapos na naman ang Ramadan. Subhanallah, mashallah, punong-puno ng buwan ng biyaya, buwan ng baraka, buwan ng hingi ng patawaran, buwan ng inventory, buwan na sinisiyasat natin yung kalusugan natin, tinitignan natin yung kakayahan natin, tinitignan natin yung kalusugan natin kung uh, ano ba talaga. Kaya nga dapat po, uh, mga kabalik Islam, mga mga tagapakinig po sa YouTube channel na ito, kailangan itong isang buwan ng Ramadan, tetimahin natin o paplanuhin natin na makapagpahinga yung katawan natin, hindi tayo pagod. Kasi talagang sa totoo lang, pag nag-aayuno ka na naghahanap buhay, nag-aayuno ka na uh, nagtrabaho ka, napakahirap po talaga. Wala po talaga ibang duda. Kaya nga po sabi, mag, magrereklamo ka, kanino ka magrereklamo? Siyempre sa Allah. Pero hindi, iniutos ito ng Allah. Sabi niya doon, wa in tatu wa in tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Panghamon ng Allah. Sabi niya doon, sabi niya, wa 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 ilal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin wa alal wa alal ladina yutiquna fi ta'amu miskin wa, wa an tatawwa khairan fa huwa khairul la wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sabi niya doon, kung ikaw ay mag-aayuno ay makakabuti sa inyo kung iyon lamang, kung inyo lamang o kayo lamang o o talagang kayo ay kung inyo lamang nalalaman. In kuntum ta'lamun. Pinakamalapit niyang kahulugan po ay kung nalalaman po natin ang pag-aayuno na makabubuti sa atin, ay siguro, subhanallah, mas maganda natin, ah, araw-araw na lang Ramadan kung alam lang natin na makabubuti pala ito. Kasi isa lang ang one side ang nakikita natin, talagang iyan ay, iyan ay palatandaan na tayo limitado sa ating pag-iisip. Alam natin, ang nakakapagbigay ng lakas yung kinakain natin, yung mga pang-araw-araw nating iniinom, subhanallah. Ngunit ang lahat ng yan, yung nagbigay ng pagkain, yung nagbigay ng pang-inom sa'yo at nagbigay ng lakas sa'yo, hindi ang pagkain, kundi ang binabalik natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Meron kumakain na big pagkain niya, namatay na. Meron umiinom, pag-inom niya, uh, yun na pala yung huling inom niya, namatay na. Akala niya yun ang magbibigay ng buhay sa kanya. Hindi, ang Allah. Kaya nga talaga sa Islam, Napakaganda po talaga ng katuruan itong uh, relihiyon na binigay ng Allah, inna din and Allah al-Islam. Ang binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala na nandun, nandoon ng Allah, inna din and Allah. Ang, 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 ang way of life na binigay sa at sa sangkatauhan na kung saan nandun ang Allah and Allah al-Islam. Ang, ang itong relihiyon ng Islam. So alhamdulillah, nandito tayo at nasa Ramadan. At inshallah, kung abot na ating makakaya, sana po inshallah mag-ayuno tayo. Hindi po natin gagawin yung tinatawag na uh, kapag uh, wala tayong kakayahan, magpipidya tayo. Hindi po talaga allowed. So ang, uh, ang pinag-utos po pagdating po sa pagpipidya ay yung may katandaan. Matanda na, may sakit pa, uh, hindi po, hindi po sinasabing traveler, matanda at may sakit, yun po ang kailangan magpidya. Magpa, magpapakain po sa mga sixteen na tao, mag, sa mga nag-aayuno upang katumbas din ay nagpag-ayuno niya. So yun lang po, yung nag, uh, may maintenance, yung naggagamot, yun lang po ang dapat magpidya. So yung mga tao na may sakit, tulad ko po, may mayroon tayong ulcer, alam natin yan, na mayroon tayong nararamdaman mga sakit, eh uh, dapat gamutin muna natin. Yan nga sinasabing gamutin mo yung mga ulcer mo sa mga herbal o sa... Kaya, kasi tapa, napakahirap po talaga mag-ayuno kung ikaw may sakit. Ang sinasabi po ng mga expert na doktor, kung kailangan uh, magpa-doktor po, pagalingin mo yung sakit mo muna. Kasi ang kailangan po sa pag-aayuno sa puasa ay intact, buo yung sikmura mo. Kung ikaw ay, uh, marami po tayong na-research, nalaman, narinig na kung ikaw ay may sakit na, talagang mahirapan ka mag-ayuno. Kaya nga po kailangan uh, buo po yung ating sikmura, buo po yung ating sarili, wala, tapo, wala po tayong sakit, hindi tayo traveler, para hindi tayo nahirapan sa pag-aayuno. So ibinabalik po natin sa ating sarili yung pagsisisi kung tayo nahihirapan. Kasi nandiyan dyan naman itinuro ng Islam, kung pagdadating na Ramadan, kailangan mo i-inventory ang iyong sarili, kailangan mong paghandaan ang bisita, bisita na Ramadan. Itong bisita ay darating lang sa isang buwan at aalis na naman siya. Balik na naman tayo sa after Ramadan, Shawwal. Balik na naman tayo sa mga malakas kumain, malakas mga ano. Hindi na dapat ganun eh. Dapat natutunan tayo sa Ramadan na kung konti lang kinakain natin, ganun lang po talaga dapat. Aral, malaking aral po ang pagpupuasa sa Ramadan. Buwan ng pagkakaroon ng aral, buwan na pag, pagkakaroon ng <clears throat> pagmumuni-muni, buwan na binibigay ng awa, buwan na binibigyan tayo ng kapatawaran ng Allah, buwan na binibigyan tayo ng pag, pag, pagbibigay ng tsansa o pagkakataon na magbasa ng Quran. Magbasa tayo ng mga reward ng Quran. Sabi niya, itong buwan ng Ramadan ay buwan ng Quran, kung kaya't ito yung dapat na uh, ginagawa ng kamusliman kung talagang ating nalalaman lamang na ang buwan ng Ramadan ay napakalaking gantimpala. Napakalaki po ng binibigay ng Allah. Hindi po isinulat na uh, pag mayroon kang pagsambayang na jamaa, twenty-seven times, at pag ikaw ay nagsambayang sa Baitullah, sa Makkah Mukarrama, ay one hundred o one hundred thousand.
ang isang sala sa, sa Baitullah, at doon sa Madina Al-Munawwara, five hundred thousand ang uh, katumbas ng isang sambahayan. Pero dito po sa buwan ng pag-aayuno ng Ramadan, sa buwan ng Ramadan ay hindi po sinabi kung ilan o gaano karami o ilang bilang ng gantimpala ang ibibigay sa iyo ng Allah dito sa pag-aayuno ng Ramadan. So payo po sa aking sarili at sa inyo inshallah mga uh, kasubscriber ko na sana po pagsikapan talaga natin dahil hindi ito para sa atin. Hindi ito para sa uh, presidente o para sa uh, para sa nakikita tayo ng mga kaibigan natin. Ito yung pag-aayuno natin. Lagi nating ilagay o linisin ang ating sarili para sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ibinabalik natin ang lecture na patungkol dun sa ikhlas. Kailangan po sa buwan ng Ramadan ay maging sincero tayo, maging taos sa puso natin, maging, maging bukal sa loob natin, bukal sa isip natin, bukal, bukal sa isip at sa puso natin na ito yung ginagawa natin ay alang-alang lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ito rin ang ating vlog na ito at pagpapalagala, pagpapaalala sa YouTube channel ay hindi po para sa akin, para sa inyo, hindi kundi para po sa Allah subhanahu wa ta'ala. Para po sa Kanya ang lahat ng ito upang ipalaganap natin ang katotohanan ng katuruan na walang uh, editation, walang uh, edit, walang, wala po tayong uh, tawag nito, wala po tayong tinatago na hindi po natin ipinapaalam sa inyo na kung kaya ang Ramadan na ito, tulad po ng nabanggit natin, ay kailangan pag-isahin natin yung ating bibig, yung ating tiyan, pag-isahin natin yung ating salita at ang ating gawa. Alam natin ang mga munapik ay nagsasalita na hindi ginagawa. Alam natin yung mga hipokrito, yung mapaggawa ng kamalian, mapaggawa ng mga kasinungalingan, mapaggawa ng mga makasalanan, fasikun, dalimun, ay uh, walang isang salita kundi hindi niya ginagawa. Ibig sabihin, yung nagsasalita, kasi magkaiba yung salita at yung gawa eh. Magkaiba rin yung bibig natin at yung tiyan natin. Magkaiba rin po yung uh, mga tawag nito, yung, yung lahat-lahat po ng nagiging dalawa. Ibig sabihin niyan eh, uh, yung katapatan mo at yung, yung, uh, yung, yung, yung promise mo. Minsan nga, sabi nila yung pangako na hindi natutupad. Kasi iba talaga yung pangako. Huwag kang mangako dahil hindi talaga matutupad. Dapat ang gawin mo, uh, gagawin ko sa abot ng aking makakaya. Yun yan talagang totoo. Pag sinabi niya abot ng aking makakaya, talagang gagawin niya yun. Pero minsan ang pangako, talagang sabi nga doon, yung apat na yun, pag ikaw ay uh, masaya, huwag kang mangako. Pag ikaw ay masaya, huwag kang mangako. Pag ikaw ay malungkot, huwag kang magdidesisyon. Kapag ikaw ay galit o tin- galit na galit, puminting ang tenga mo, galit na galit ka na talaga, ay uh, huwag ka na magsalita. Lumayo ka na kapag galit na galit ka. Kasi pag galit na ng tao, puro kasinungalingan na, puro hindi na totoo yung sinasabi niya. Ay, pangalaw, tutubuhin kita, babarilin kita, babalikan kita. Gan. Lahat ng galit na tao ay puro, puro hindi na totoo ang sinasabi. Kaya yung po tandaan natin, pagka masaya ka, masayang masaya yung buhay mo, huwag kang mangangako.
Pagka uh, ikaw ay malungkot, huwag ka magdidesisyon. Kung ikaw ay galit, huwag ka na magsalita, tumahimik ka na. At uh, ano pa ba yung isa? Ay uh, napakarami po ng mga kautusan ng Islam na nagturo sa atin ng pamamaraan ng pagsasalita, pamamaraan ng uh, sana po maintindihan niyo ito at humingi ako ng pangunawa sa inyo na ito talaga ang aking uh, salita na mabilis sapagkat ito'y uh, malilimutan natin. Inshallah, makakahabol din naman sa mabagal nating uh, broadcast, mobile broadcasting natin na ito. Inshallah, itong ating vlog na ito ay mobile broadcasting, kung kaya't walang edit, inshallah. At mga subscribe natin, comment, gusto nila maiksi ang ating vlog, inshallah. Yun lang po, inshallah. Ay uh, sana po ay uh, may matutunan kayo sa Ramadan na buwan ng pag-inventory, buwan ng pagmumuni-muni, buwan ng pagpaplano na ito na naman ang buwan na uh, pagtitimpi, pagbibigay natin ng aral tungkol sa Quran, pagbabasa ng Quran, at bu- buwan ng pagbibigay ng punong-puno ng gantimpala. Kaya ang mga bigay natin, sabi ng sabi ng ng Islam sa, sa mga hadith, uh, khairul min sadaqa as-sadaqa min Ramadan. Pagbibigay ng uh, charity ay pinakamaganda sa buwan na ito, buwan ng Ramadan. At napakarami po sa nakapapaloob sa isang buwan ng Ramadan na dapat malaman, maintindihan, at maisabuhay natin sa buwan na ito, ng buwan ng Ramadan, inshallah. Uh, qulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum, wa qulu ma wa qulu qawli hada wa wastaghfirullah li wa lakum min sa'ir muslimin min kulli dam, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Inshallah po, sana po mapasa inyo at mapasa atin ang kapayapaan ng Allah subhanahu wa ta'ala at uh, matanggap po ang ating mga mabuting gawa, inshallah. Uh, taqabbalallahu minna wa minkum, inshallah, wa salil a'malina. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamu alaikum.